Nagana.
Dali, nagana na. Yan.
Oo.
<laughs>
Sige, dito ka. Ano ba nangyari sa'yo? Ba't dahan-dahan ka ngayon?
Masakit po kasi yung singit ko sa ganito.
Sige, upo ka muna. Ano ba nangyari sa'yo? Disgrasya?
Ano po, nagbuhat po ako ng paso na may halaman. Medyo mabigat din po siguro mga twenty, twenty kilo ganun. Pero ang buhat ko po kasi ganito. Hindi ko akalain na mabigat.
Hmm.
Eh, pang business po namin yung kasi may bisita.
Hmm.
Sumakit, hindi ko na maibaba kasi pag binagsak ko, mababasag eh.
Basag.
Pinilit, pinilit ko na lang po itaas.
Pinilit mo ngayon. Nagkanda, ganda, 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 ano na, nagkanda, ganda, pinipilipit ka na.
Oo.
Tapos yung ina mo.
Yan, hanggang ngayon, sumasakit yung singit ko sa may ganito.
Sino ba sunod? Isa.
Ilang pa-check up ko na nga po sa doktor.
Kailan ka ba nadali?
July twenty-eight po.
July, August twenty-eight, isang buwan. Isang buwan at ano? Ano ngayon, dose?
Oo, eleven.
dose ba ngayon, eleven?
eleven.
Ang nangyari kasi sa'yo, idol, dito sa x-ray mo ah. Dito sa x-ray mo is parang nagka-warning. Kanan ba yung masakit sa'yo?
Kanan po ito.
Sana hindi ito. Sana suspicious kasi ito eh. Ito, parang nagkaroon ng... Sa singit ba yung sobrang sakit sa'yo?
Oh, so, singit nga po.
Kasi itong pelvis mo okay naman eh. Yung disc mo, hindi naman tabingi yung spine niya.
Ah, singit lang po talaga. Sobrang sakit ng singit ko.
Singit.
Opo, yung singit ko po talaga iniinda ko. Kasi hindi ko nga po kaya umupo nang nakalapat ng matagal to eh. Tapos magdi kwatro, hindi ko rin po kaya.
Nag-lock, no?
Ito, okay naman po ito. Okay, okay. Pero itong isa, halos hindi ko po may ganyan.
Oh. Hindi maabot sa tuhod.
Ay, nakakaabot po, pero pag inil, hindi ko na may lapat na ganyan, masakit.
Sige. Mild compression deformity, L two. Oh. L two. Hindi ba sumakit balakang mo?
Masakit din po. Kaso nawala na po yun.
Hindi, kailangan masabi mo lahat. Anong unang sumakit sa'yo? Kasi meron pa, ayan oh, meron umano rito.
Una po, una po talaga, yung balakang ko, masakit. Hindi ko masyado, pero masakit na rin po ito. Nag-take po ako ng gamot. Eh, dati po, gaganyan po ako, halos hindi ko kaya eh. Hanggang, hanggang ganyan lang.
Ayun na nga. O sige, upo ka ulit, upo ka ulit, upo ka ulit. Kasi doon natin matitrace yan. Doon natin matitrace yan kasi dito kasi sa ano mo, goods naman. Pero dito, eto nga yung L two, nagkaroon ka ng compression deformity. Ano ibig sabihin ng compression deformity? Paano madideform yan kung hindi pumutok yung disc mo? Mapumutok yung disc mo sa L two, ngayon, tatama ngayon yan sa mga ano, kaya yan ang naiwan.
Isa pa.
Yan ang naiwan. Ayan o, nakalagay sa ano mo yun.
Yung sa may singit ko po, ito talaga sobrang sakit ngayon eh.
Sige. Kaya mo, magsa isabihin mo lang lahat, ma maano ko yan.
Oo nga po eh.
Maano ko naman.
Ayan o.
Tapos tinry ko po siya nakahiga. Naghiga po ako. Tapos medyo ginanto-ganto ko. Ang sakit. Yung parang, ay po, sobra.
Kaya nga sa lumbar yan eh. Balakang yan eh. Hindi naman singit yan eh. Kita mo, sobrang sakit. Ibig sabihin nga may tama.
Eh di po, pag, pag ginaganto ko po ito, ito po yung ano, sumasakit yung ganto ko.
Hmm.
Yung ganto ko sumasakit.
Gets ko na. Gets ko na. Sa balakang nagsimula bago dyan.
Oo, dun nga po. Tapos pag napapahiga po ako mga thirty minutes lang, hindi na po ako halos makatayo ng tuwid.
So, ang the best na gagawin dyan, idol yan kasi hindi mawawala ng isang bira yan. Maswerte na tayo, matsambahan natin. Pero yan, bumalik ka rito lang ulit ng ano ha. Ano ngayon?
eleven po.
Merkules. O, Merkules ulit ha.
Miyerkules po. One week po.
One week. O, usog ka rito. Pero sana, ay, mas maganda.
Pwede, pwede ko pa rin po ito kasi may damit po ito.
Sige pa rin mo. Sasaktan ka. Saan ba siya yung ano, gigil na gigil yung pinakamasakit? Saan banda ituro mo sa akin?
Ito po, ito, tas ayan, yung, ganyan, yung pa ganyan po. Yan.
Okay, sige. Relax ka lang. Meron ng pa, boy. Ah. Sige pa. Medyo namamaga yung ano mo eh.
Yun nga po singit niya sobrang sakit. Parang nga po hinihiwa yun eh. Lalo po sa pag malamig, alauna, alas dos, hindi na po nakakatulog ng ayos niyan.
Compression deformity.
Minsan nga po naabot pa hanggang dito yung sakit niyan eh.
Sciatic nerve nga yun. Hindi talaga singit ang problem mo.
Ah, ganun.
Tayo. Based din dun sa, based din dun sa result ng ano mo. Dito talaga. Sa lumbar nagsimula. Sa pagbuhat mo yun, relax lang. Laglag mo lang katawan mo, ha? Yan. Okay, higa kang patagilid.
Kanan po ito.
Dito yan sumasakit sa'yo. Pag ganun, tumatagos lang.
Kasi, ah, tumatagos lang.
Tumatagos lang yan. Tagilid ka. Tumatagos lang yan. Kailangan talaga maikwento mo muna lahat. Kasi hindi po pwedeng ano eh. Hindi po pwedeng putol yung kwento ko nung nangyari. Kailangan ta- para yung kanina sa ano, sabi ko kulang. Alam ko na eh. Kulang eh. Nandun pala sa cellphone yung isang backup.
Relax ka. May tinanggihan ako kanina. Ay, ano, hindi ko pala tinanggihan. Kumbaga, yun ang assessment ko eh.
Bilang sa'yo.
Hindi kaya ng kaya ng ano ko, kakayanan ko. Hindi kaya ng therapy ko. Operation talaga. Sabog yung ano eh.
Oo, yung ganun nakalagay orange na may na may tungkod.
Orange ba yun? O yung may tungkod?
Oo, yun po.
Yun. Hindi kaya ng kakayanan ko yun. Pag nagkamali ka ron, pag nagkamali ng ano ron, magkukulaps yun. Tiyaya ka.
Pag ganito ho.
Okay, ayusin mo. Yan. Yan. Masakit pag naka... Kumikirot ng konti. Konti lang pala eh. Hindi mo kaya? Kaya.
Kaya naman po.
Okay. Pahingin pa, Roy. Yung oil. Chili oil. Ha? Ano?
Hindi, ganun pala yun pag gano'n.
Anong ganun pala yun? Dito,
Kaya pala, kaya pala sumasakit yung singit ko.
dito yan nagsimula sa'yo, dyan. Pag ganyan. Kasi, ikaw na mismo nagsabi, sumakit din yung balakang mo pag pinapalo mo yung ano mo. Tsaka yung pagbubuhat natin, yung pagbubuhat natin, pumuputok yung disc natin.
Kaya pala kahit wala masyadong lumugutok, eh, biglang, biglang sumakit.
Mm. Dito naman sa ano, sa singit mo, yung pinaka head femur mo, tinitignan ko. Sa akin lang yun ah. Kasi nagbago yung itsura niya, may suspicious lang yun, pinaghihinalaan ko lang, pero wala naman lumabas na ano eh. Kumbaga, magdidepend, kumbaga kung ano yung result, magdidepend din din ba ko ron. Kasi yun ang ano, lumabas sa ano, may compression deformity ka sa L two. Connected na rin yan dyan sa lumbar, ay sa, sa lower extremities. Kaya nangihina yung ano mo. Kumbaga hindi mo puwersa. Maya-maya, may pain pa yan, pero mas banayad na siya. Kayang-kaya mo na. Okay, relax lang.
Yung pain niya, sa loob pa rin, kaya bumalik ka ulit ng Miyerkules. Obserbahan mo within sa, sa one to two, one to three days, meron pang kutik-kutik yan. four to five days pataas hanggang sa linggo, pales na ng pales yan. Pagbalik mo rito, dodoblehin ko ng karate para ma-wash out natin lahat yan. Okay? Gets mo? Kasi ngayon, talaga siyempre, nakita mo naman, di ka nga makatayo na maayos eh. Kumikilos ka, kumikirot.
Oo, lalo pag, pag napahiga po ng matagal.
O, di ba? Pero magkaganon pa man, unti-unti yan mawawala. Tiwala ka sa akin. Dapa ka. Dapa. Sige, dapa. Yan. Parang kumakain na. O, massage mo to uli, Roy. Matamaan mo yung dito niya. Okay ka lang dyan? Ha?
Opo.
Sobrang sakit? Hindi naman.
Hindi naman po.
O, sige. Diyan ka lang.
Pag nadidiinan.
Subo kayo sa gitna. Taas niyo po yung balakang niyo.
Yan.
Oh.
Ilang taong ka na ba?
thirty-three po.
Bata ko pala eh. Kaya-kaya mo yan. Lagay sa dibdib. Kasi pag hindi mo yan pinatabig, pag hindi mo yan pinabago yung posisyon, habang buhay ka ng ganyan, lalo ka pang malulumpo. O, inhale. Exhale. Hmm. Diyan ka lang muna. Huwag kang tatayo.
Kunin ko po.
Tagilin mo yung ano. Yan. Sobrang sakit? Hindi naman. Sakto lang.
<laughs> Nagtitiis pa naman po.
<laughs> Hindi, sabi, sabihin mo sa akin yung ano.
Mas, mas, masakit po. Kasi masakit talaga.
Yun, sabihin mo sa akin kung yung portion ng, sabihin mo sa akin kung kaya pa o hindi na. Kung masakit talaga o ano. Kasi sa'yo rin ako magbabase para stretching ko pa o yung ganyang posisyon.
Kaya naman po.
Yan. Huwag kayong, yun.
Oo, kakayanin po kahit ano.
Kasi pagka hindi ka nagre-response, eh, hindi ko alam kung anong
Pero kaya, kaya ko po yan. Gusto ko, gusto ko, gusto ko gumaling eh.
kaya pala eh, pala eh. Ay, gusto mo palang gumaling. Kailangan lang, sagutin mo lang yung mga tanong natin. Tingnan mo ngayon, lumuluwag na yung sisingit mo. Namamaga na lang to pero dire-diretso na yan. Kailangan mo lang magtiis lang muna ng konti.
Oh.
Eh, kasi gawa ng namamaga eh. Masakit talaga yan. Pero, Magkaganon pa man. Ayos na yan mamaya. Ay ano. one, two, three days, meron pang pakutik-kutik. four to five days. Tapos susunod, isang bira na lang to. Yan o. Oh, okay, upo ka. Huwag kang tumayo ganyan. Patagilid ka muna.
Oo.
Patagilid ka muna.
Sige po, sige po. Ganyan po talaga ako tumayo nakatagilid.
Yan. Ay, very good. Eh, eh, ba't ka tatayo pa ganon?
Baka po kayanin eh.
Yan, tayo. Ay, oh. Kita mo, ang bilis. Oh. Kaya mo ba yung kanina?
Hindi nga po masakit. Pero may konti po kasi sakit, no? <laughs> Ano?
Hmm.
Pero okay, ito po kanina talaga, pag ginanyan ko, tapos igaganyan ko, masakit.
O ngayon?
May konting pain na lang.
Konting pain na lang.
Mm.
Gaya nga ng sinabi ko sa'yo, one, two, three days may pautik-kutik pa yan. four to five days. Okay?
<laughs> Ako.
Kaya na. O, eh, sabi. Okay? Sige.
Lagi ko pa kayo pinapanood.
O.
Lumalabas kasi video ko, puro ano yun eh, puro.
Ganito, ganito ang stretching mo. Kapit ka rito. Kapit ka rito. Okay, kapit ka dyan. Mm. Tuhurin mo yung hangin. Sige, tuhurin mo yung hangin. One. Okay, ito mo napakataas. Ganyan lang. Kahit mga limang piraso, okay na yan. Tapos, pagising mo sa umaga, oh, pagising mo sa umaga, dito ka naman.
Ano ba ito ko?
Oh, harap ka dyan. Oh, ganito. Oh, kabila. Sama mo yung kamay mo. Yan. Okay. One, two. Tag-isa lang. Tapos, haplusan mo ng tawag yung balakang mo. Okay na?
Opo.
Oh. Tapos, ganyan, pag napahinga ka niyan, dire-diretso na yan. Oh. Kanina, hirap ka tumayo. O ngayon. Tsaka hindi ka makaganon, no? O ngayon, ganunin mo. Ganunin mo. Oh, abot na. Ano?
Mainit ang katawan ko.
<laughs>